So yun guys, samahan niyo ako, pupunta tayo ng flower market sa Mongkok. So dito tayo manggaling sa Hong Kong side. Mga 20 minutes tayo papunta roon or 15 minutes kung hindi traffic. So medyo malapit-lapit lang naman. So pupunta tayo ngayon doon para mag-pick up ng mga biniling mga halaman ni Amo. Oh, yun. Bali galing na kami kanina doon. So inuna lang namin yung maliliit kasi medyo malalaki yung nahuli, malalaking paso, kaya binalikan ko ngayon. So linggo ngayon, overtime tayo. Ayan, ganito lang ang buhay dito sa Hong Kong. Pagka mayroong overtime na linggo, sayang, kaya kailangan nating pasukan. No? O, sayang din ng overtime. Ganun lang ang buhay ng OFW. Kailangan masipag ka mag-overtime. Ganun ka ganda dito kasi nga how many hours lang, ano ka na, kumbaga maganda na yung offer ng overtime. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung place doon sa ano, sa yung place doon sa flower market na pupuntahan natin. Magbi-video din tayo doon para makita nyo yung mga price ng mga ano, ng mga halamang binibenta doon. Sobrang mahal kasi kung i-convert mo sa peso, napakamahal. Ito nga pala yung bagong building dito. So yan, dito yan guys sa Admiralty yung dinadaanan natin ngayon. Yan, makikita mo dito yung ano, yung building nito, ito yung Philippine Consulate dyan sa United Center building na yan. So diyan nagpo-process yung mga ano, ng mga kailangan ng mga OFW. So diyan sa Philippine Consulate. Tapos yung area naman nito, One China yan dyan banda. Yung building na yan guys, oh, police headquarters. Napakataas ng building na yan, oh. Police headquarters. Yan, ganyan kaganda yung police headquarters dito sa Hong Kong. Yan, napakaganda ng building.
Medyo umaambon ngayon dito. Kaya medyo makulimlim. Ito guys yung immigration tower. So wala na dito yung immigration. So nilipat na sa Tseung Kwan O. Oh, Tseung Kwan O yata, if I'm not mistaken, na ano, nilipatan ng immigration. Kaya yung mga nagre-renew, nagpa-process, kailangan pang pumunta dun sa Tseung Kwan O para mag-process. Malayo yun dito guys sa ano. Napaka-komportable sana dito yung dating immigration. Malapit sa lahat. So, yan, pagka magpa-process ka ng renewal mo, halimbawa magre-renew ka or kaya mag-change employer ka, ang layo pa ng pupuntahan mo doon. MTR by MTR naman siya. Swerte lang kaming mga iba na pag ang amo ay hindi nagtitipid, ay dinadaan sa agency. Bali agency na yung naglalakad ng mga renewal. Dadalhin na lang yung paper sa inyo para magpa-pirma kayo ng amo nyo. Then sila na yung magpa-process, agency na, para binabayaran sila ng mga employer para mag-process ng mga papers ng kanilang mga mga workers. So isa tayo dun sa mapalad na nagkaroon ng employer na ano, mabait at sila na mismo yung ano, nagpapalakad sa agency para hindi na mahirapan yung mga workers nila. Kaya thankful tayo sa mga ganyang employer. So sa mga nag-walk in naman ng mga kababayan natin, sila yung ano, nagpa-process mag-isa, pupunta sa immigration para mag-renew ng kanilang mga kontrata. Ayun nga pala guys yung ano, ito dadaan tayo dito sa Cross Harbor. Nakikita niyo yun guys, yan yung sea level ng ano. Nakikita mo yung mga dyan sa dadaanan natin. Ayan, pailalim yan. Bali nakikita mo yung ano, nakikita niyo yung ibabaw niya, no.
Nandyan yung mga yate. Nakikita nyo yung mga nakatulis-tulis ng mga ano yan. Mga yate yan sa ibabaw. Bali yan yung ano kasi eh. Sa ibabaw nitong dadaanan natin, yan yung yacht club dito sa Hong Kong. Ayan, nakikita nyo yun sa taas. Yan yung mga yate, yung bali, anong tawag <laughs> dyan, yung nakataas na yan, mga yate yan. Nakadaong dyan sa ibabaw niyan. So, nasa ilalim tayo ng dagat. Dito yan sa, ito yung pinakaunang tunnel sa Hong Kong. Ito yung tinatawag na Central Tunnel, Cross Harbor Tunnel ito. Ito yung pinakauna, bali tatlo ito na nasa ilalim ng dagat yung ano, yung tunnel na to. Ito yung pinakauna, then mayroong ito yung Cross Harbor Tunnel. Ito yung pinakaunang tunnel sa ilalim ng dagat dito sa Hong Kong. Then next yata yung Eastern Tunnel, at saka yung pinakang huli is yung Western Tunnel. So yung Western Tunnel, bali 3 lane siya. So malawak siya, magkabilaan. So bali 6 na lane. Tatlo yung papunta roon, tas pabalik tatlong lane din. So itong Central Tunnel, 2 lanes lang. Tapos yung Eastern Tunnel naman is 2 lanes lang din. Dati nung bago ako rito, nung nabalitaan kong may tunnel sa ilalim ng dagat dito sa Hong Kong, ina-expect ko makikita mo yung tubig eh. <laughs> Pero hindi ko naman na makikita kasi ewan ko kung paano <laughs> ginawa itong tunnel na to. Basta yung ibabaw niyan, tubig yan. <laughs> Hindi naman yung kagaya ng sa ano, Ocean Park na makikita mo yung mga isda sa ilalim <laughs> ng tunnel. Oh, iba naman dito sa tunnel na to. Wala kang makikitang tubig. Pero yung ibabaw na yan, eh, tubig yan. Napakagaling din ng mga gumawa ng tunnel na to. So ayan, nakatawid na tayo sa tunnel na to. Bali, itong area na to, paglabas natin ng tunnel is Kowloon side na to. Yung pinagmula natin is Hong Kong side. Bali, tatlo pa lang ano to, tatlong area yung Hong Kong is Hong Kong side, Kowloon side at saka Lantau.
Dito banda is Tsim Sha Tsui, Hung Hom, Ho Man Tin, Kowloon Tong, Mongkok. So doon tayo sa ano, pupunta tayo doon sa Mongkok. Doon yung kasi yung flower market na pagpipick upan natin ng halaman na binili ng bossing ko. Oo, ganito lang dito ang buhay ng driver. Pag busy busy, pag walang driving, nakakainip din kasi tatambay ka, pero pumapatak yung oras mo. Ganun lang yung mga buhay ng tsuper dito sa Hong Kong. Swerte na nga lang kasi nag-iba na yung ano ng trabaho natin. Dati all around tayo. Nagda-drive ka na, tapos gardener ka pa. Lahat. Tumutulong ka pa sa bahay, maglinis, magwalis. So ngayon eh ano tayo, nung nag-change tayo ng employer, sa awa ng Diyos eh napunta tayo sa employer na driving lang talaga yung duties natin. Yung sa mga nagtatrabaho sa bahay, all around, magtiyaga lang kayo. Makakakuha din kayo balang araw ng magandang amo. Basta tiyaga lang, kailangan malinis yung record para bigyan kayo ng magandang employer din na katulad sa akin, nakachamba tayo ng magandang employer, kaya pinag-iigihan natin yung pagtatrabaho para naman eh masuklian natin yung mga, kumbaga sa atin eh, give and take lang dapat sa employer at saka employee. So kung pinapakitaan tayo ng maganda ng employer natin, mas pakitaan pa natin ng magandang serbisyo pagtatrabaho para sa kanila para lalong ma-impress. At saka syempre, bibigyan tayo ng mataas na sweldo. Ganun lang naman yan eh. Kung satisfied sa performance mo yung isang employer, ay sigurado hindi magdadalawang isip niyan kasi worth it ka sa kanila. Worth it yung binabayad nila sa'yo. Kaya hindi sila manghihinayang na bigyan ka ng magandang offer. So parehas kayong magbe-benefit. Mula dito sa kanto hanggang doon sa dulo, lahat yan na tindahan ng mga halaman, flower. Eto, magkabilaan yan. Ayan.
So, tatawid tayo dito kasi dito yung suki ni Amo. Dito siya bumibili lagi ng mga halaman niya, kaya dito tayo pupunta para mag-pick up.
度咧，好似係
Hello. Pick up there. Pick up.
哦，過嚟攞啦係咪？依家攞係咪？
Sige, sige.
You one by one, right?
Yeah. Ito nga pala yung pinick up natin, apat na malalaking paso, kaya yan yung dadalhin natin dun sa bahay ni Bossing. Yan. Okay na, nakakarga na tayo. And guys, dito tayo nga sa flower market. Na-curious lang ako dito sa nakita nating mga may tubo na nyog. So titingnan natin magkano kaya binibenta nila dito to. Titingnan natin yung presyo. Oh wow. So ayan oh, 620, 628. Ayan oh, ang daming ang liliit lang ng ano oh. 628 binibenta yung isa. Yan. Tubo ng nyog. Ginagawang halaman. Yan, nakita nyo? So, magkano nga ba yung 628? Kwentahin natin ah. Kung i-convert natin guys sa peso, $628 times 7.45 equals, oh. <laughs> Ayan guys, oh.
Ang isang pirasong may tubo na nyog, nilagay lang sa paso, naging 4,678, guys. Kaya yung mga gustong magnegosyo ng tubo ng nyog, dalhin nyo lang dito sa akin, bibilhin natin. Pagbebenta natin dito, mahal pala yan. 4,678 isang pirasong may tubo. Kaya yung mga nasa Pinas, magpatubo na kayo ng nyog, dalhin nyo rito at ibebenta natin ang kada isang tubo ng nyog 4,678. <laughs>